Angel on the track. I'm a lit kid beat.
Himatay daraga bangabu pagilaya Kataya mangoda pagkababayaraga Singanin akin sa kabak kumapangaroma.
Imanto na kilala niyo kaya pwede ni Manto, um, Pagaritano, Amranao. Guys, sa mga hindi nakakakilala sa kanya, siya po yung behind ng
Gagatasan na Raga.
siya po yung original kumanta ng Gagatasan a Raga. Ano ba yun? Uh, Kiyompos ka? Turay, can you tell me more about the song?
Yung pusambo to kay kuan na, parang bira kasi so happy song sa Maranao song.
Mm.
Kaya nag-compose ako sa, ayun, Gagatasan na Raga.
Turay, inspirasyon ka sa kutuwa song, uh, Gagatasan a Raga.
Yung mga dalaga natin na mapuputi, saka wala, hobby ko lang gumawa ng kanta.
So talagang ever since uh, wata ka na talagang passion ka ng kumanta.
Hindi, <laughs> trip-trip lang yun, pero ano, nagko-compose ako talaga sa mga idida kuan, pero ngayon lang ako nag-compose ng mga Maranao song.
Pero as in original song talaga na kay Komyong Poson.
Oh, yung beat lang yung galing ng YouTube, pero free kanyan bo.
So during that time, uh, kiyompos ka ang utuwa song, bad na inspirasyon kay ba't na raga may line ka, kay bubayaan ka, mga lagi dito. Tapos natiga, ana, mang, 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 mangwan ako sa irido, mula ako sa irido para kiyan.
<laughs>
Parang there's ana specific kataw.
Meron din. Pero crush lang yun.
Crush lang.
Di ko kasi matry mamagi din. As in.
So parang talagang ginawa mo yun para sa kanya.
Okay.
Shout out kantas kanya. <laughs> Joke.
<laughs>
Nag-gain ng more than thousands yung song mo. Madarlam niya kamantay ron. Supad na pimbali na background music. Ad na mga famous sa mga TikTokers. Uh, uh, pimbala nila na background music sa mga uploads videos iran. How does it feel na yung music mo, yung song mo is nag-viral worldwide?
Para na dream come true talaga ito awan. Dati kasi na pangarap ako muna man gano'n, so isa di down sa speaker sa lakaw. Na uh, iman to na madala po ito, so dream come true.
Gito ba lyrics agagatasan na raga mga pira gawi ikya pamimikiran ng roo akiyumpos ka.
Basta mi kasi gito gagatasan na raga na meaning yun, meaning to na basta makailay kami sa maputi na tigay miya yun, vitamina ng mata kasi ang ganda. Na niyaisipan na paano if mula na na sa dida.
Pero miya ka pira gawi kaya muli nga sa ngotoy dida agagatasan na raga. Or ah, miya ko ano, miya miya mas master.
Siguro two nights lang siguro. Two nights. Tas mobile lang, mobile lang yun.
Mobile lang yung gamit mo? So ito lang yung gamit na phone mo.
Pero ano, pag ginimay mo kasi yung ano kanta ko, may maririnig ka pa na mga background doon, yung sa pakiwatana ka na naptulwan yun sa isa pakiwatana, ang giros kanya na kay kay.
Parang hindi kasi parang I've been listening the song all day, like every time na pinapakinggan ko yung song. Da, da kinagahan, parang very professional. So kuan na so beat, so songer, so di magidida, as in napaka-professional.
Mm.
Parang Ang galing mo.
Ano lang kasi yung ginamit ko pa nga tong head- headset yung sira. Isa lang talaga yung naririnig, promise.
Ano headset sa, sa computer?
Hindi, yung na wire. Yung wire mismo na ano, oo, na nilalagay dito.
Ah, okay. Ah, yung wire.
Na
Pero ano nga ito pimbali? Sa, sa, sa walay niyo, sa kwarto, ano, ano?
Sibo sa walay pag igrada kan lagi dito na dito di oro di mamngok mo <laughs> sa idida.
Well, um, since miyag viral sa song ka a Gagatasan a Raga, madakl a miyakapamakineg on, madakl a miyakamentay ron. Pero hin- syempre sa social media, hindi na hindi mawawala sa social media yung mga bashing, di ba? Hindi mawawala yung parang ito na ang anak uh, kanta niya na para da pakaidiyan.
Mm. Oo.
Meron at meron talaga mga ma- neg- negative comments na mag-comment ro because of the the song, the lyrics.
Ah, marami akong nabasa. Okay, okay.
Anong ano mo doon? Masasabi mo doon?
Para ran na kuan. Salamat pa rin sa pakikinig tsaka yung meaning po nun siguro hindi lang nila naintindihan na meaning po to na maputi or kutis gatas na babae. Kaya wala akong masamang ano doon, iniisip doon. Yun at yun lang yung meaning nun.
Guys, if you can listen to the song, ibarat o batian niyo so lyrics yan.
Mm.
So song a Gagatasan a Raga na medyo ibarat o pamakineg ta nombre na lagi do sa midas ken pamakinig kasi Gagatasan a Raga.
Oo, kung yung title lang.
Yung title, which is for me it's very catchy, kaya actually siya nag-viral because of that title. Pero kung babasahin yung mismo yung lyrics, it's not about like bastos o sa media pamakinegen pagilain, mapiyas kanyan kasi it's about parang inspiration ka sa ano miya nga crush ka, ah, parang mas ka bumapangaroma, parang ganun, inspiration buto, oh.
Mm. Okay, parang ano lang siya, para ko mga bantugan ko mga puputi tano pagariya ba eh. Parang ayan lang yun.
May mga nagme-message na ba sa'yo na parang, eh, kuha nga kaya na nga na idida ka kasami, da adam yag-message ka, ah, parang negative na idida o adam yag-message ka, ah, parang pin-raise kera na parang congratulations kasi mapiyas idida ka.
Yung nagpo-praise, yung lagi dito na madakal. Pero adun man buwa gito di mangbash, tigira na yakambal ka pa sa idea na sa barang din na pumakinagan. Pero da no to pamikira kay siyempre ka, ay hindi pamikiran na gito uh, kababaya ko mga sungakan.
Ito na yung feeling ka, ah, parang umang ka mag-TikTok na may lang ang uta background music o TikTokeres di mag-TikTok na gito yung background niya. Ito na yung feeling ka uta parang, eh, gidan idida ka.
Ay sobrang sarap sa pakiramdam tsaka ito ah, as I said, uh, dream come true para rakan. Ah, uh, gito uh, madakal lang miyababaya si ko idea kan. Mas miya motivate ako panabala ko pa sa mas madakal pa na idea. Na yun nga lang, sa susunod mas pananggilan na kan so mga lagi dito gito gagatasan. Ka madal kasi di ron paka paka misinterpreto na.
I think there's nothing wrong with the with the song itself, especially with the Ito rin, di ba? With the with the with the title kasi parang kanta lang naman yan eh, wala namang masamang ibig sabihin. Parang nasa sa inyo na yon.
Oo.
Mga pagar, skano, di mamakineg, di bantay, nasa sa inyo na yon kung paano niyo siya i-define. Meron ka pa bang plans na parang i-pursue yung music mo in the future? Since um, for me talaga, honestly, mapiya so lagam ka, meron kang talent. I mean, you can create your own song at nagva-viral siya. So parang, do you think you can pursue that dream to become a singer someday?
Para rakn na kowan, type akn talaga so music. Hobby akn talaga, parang bolong akn so kambal sa music. So, taman sa na pnamaran akn on, na mbal ako sa madakl a music para ko di ron di mamakineg.
Giya pagari tano a si Jalil, uh, talented, sa langon a mga Mranaw, mga producers out there, suportahan tano so pagari tano. Ka giya wata na very talented aya.
Salamat.
Mapiya i lagam, tsaka very, very meaningful so mga ida-ida uh, di niyan imbaalan. Na skano a mga pagari a di mentay imanto na ibarat bo o mapansin niyo ngaya pagari tano na support natin siya, di ba? Support natin siya. At sa mga producers out there, if you guys want to try this man, I think, I believe this man, parang feeling akn na in the future na sisikat to, magkakaroon to ng pangalan kasi parang iba yung ano niya eh, iba yung pinapakita niya sa mga Moro, especially sa Mranaw culture. Tonaa i maptero ka sa mga taw a di mentay, uh, sumusuporta sa'yo, especially the o adn a mga producers uh, pmakineg sa'yo?
Uh, sii ko miyamakineg ko manga ida-ida akn na maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, asahan niyo ako, na gagawa pa ako ng mas marami pang kanta para sa inyo. Huwag sana kayong magsawang sumuporta sa akin po. Salamat po. Saka sa mga producer dyan, baka naman, P M nyo lang po ako.
By the way, anda iran katoon kakontak si Mister Jalil, A K A Gagatasan a Raga?
Adn a page akn sa F B, Adin page, tas sa Y T naman YouTube channel ko is Adin Music four four. Search nyo lang po yun. Dodo so mga full song akn na ron iyo katoon.
Pero syempre, hindi matatapos yung video na to nang walang sample from the ano, sample king ng Gagatasan a Raga.
Hay matay daraga, banga bo pagilaya, ataya o mangoda, pkhababayar ka, singanin akn ska, ba ko mapangaroma, di ka kerarangit, ka sakn i koris ka.
Miyaneg iyo oto. Giyoto i sample a Gagatasan a Raga. Na sa langon a mga pagari tano a sumusuporta, please support natin yung pagari tano si Jalil. Please follow him sa kanyang lahat, sa, sa lahat ng kanyang social media account, at uh, if meron kayong work ipapagawa sa kanya, anything, kontakin niyo lang siya. Suportahan tano so pagari tano sii sangkaya Lanao del Sur. Kasi kung ano yung success niya, success nating lahat ng mga Moro, mga Muslim, not just here in the Philippines but all over the world.